Kahulugan ng sunglasses sa panaginip. Ang salaming pang-araw ay isang sikat na accessory na ginagamit ng maraming tao sa buong mundo. Bukod sa pagbibigay ng mahusay na estilo at itsura, pinoprotektahan ng mga salaming pang-araw ang mga mata mula sa nakakapinsalang sikat ng araw. Ang isa sa mga pangunahing pag-andar ng salaming pang-araw ay upang maprotektahan ang mga mata mula sa ultraviolet radiation mula sa sikat na araw. Ang labis na pagkakalantad sa mga sinag ng UV ay maaaring magdulot ng pinsala sa mata tulad ng mga katarata, pterygium at mga problema sa retina. Ang magandang kalidad ng salaming pang-araw ay maaaring sumipsip ng karamihan sa mga sinag ng UV na pumipigil sa mga tao na maabot ang mga mata at binabawasan ang panganib ng pinsala sa mga mata. Bukod sa pagprotekta laban sa UV rays, nakakatulong ang mga salaming pang-araw na mabawasan ang liwanag na nakakasilaw at pagkapagod sa mata mula sa maliwanag na liwanag. Sa labas sa direktang sikat ng araw, ang iyong mga mata ay may posibilidad na makaramdam ng pagod at nahihirapang makakita ng malinaw. Sasalain ng mga salaming pang-araw ang labis na liwanag at gagawing mas komportable at sariwa ang mga mata. Sa mga panaginip, ang mga salaming pang-araw ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan ng isang individual na protektahan ang kanyang sarili mula sa mga mapanghamong sitwasyon o emosyon. Ang mga panaginip tungkol sa salaming pang-araw ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong harapin ang isang bagay na may malamig na ulo. Kapag nanaginip ka ng salaming pang-araw, maaari itong magmungkahi ng proteksyon sa sarili mula sa panganib o mapaminsalang kahihinatnan. Pinoprotektahan ng mga salaming pang-araw ang mga mata mula sa masyadong maliwanag na sikat ng araw. Sa konteksto ng panaginip, sinusubukan mong protektahan ang iyong sarili mula sa isang potensyal na nakakapinsala sitwasyon. Ang paggamit ng salaming pang-araw sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na sinusubukan mong itago ang iyong tunay na damdamin o emosyon. Maaaring kailanganin mong magpakita ng lakas o katatagan sa harap ng iba kahit na mayroon kang kawalan ng katiyakan o kahinaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng salaming pang-araw. Kapag nanaginip kang bumili ng salaming pang-araw, ito ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na magkaroon ng pagpipigil sa sarili. Ang pagbili ng salaming pang-araw sa isang panaginip ay nangangahulugan ng paghahanap ng mga paraan upang makontrol ang pang-unawa at maprotektahan ang privacy. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais na pagtakpan ang mga kawalang katiyakan sa buhay. Ang pagbili ng salaming pang-araw sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa isang pagnanais na harapin ang isang sitwasyon na nangangailangan ng proteksyon sa sarili.
Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay papasok sa isang bagong yugto ng buhay o may mga hamon na nangangailangan ng karagdagang pagbabantay. Ang panaginip na makabili ng salaming pang-araw ay maaari ding sumagisag na naghahanap ka ng paraan para malampasan ang mga problema o kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng salaming pang-araw. Kapag nanaginip kang nakasuot ng salaming pang-araw, maaaring nangangahulugan ito na may sinusubukan kang itago sa ibang tao. Ang salaming pang-araw ay kumakatawan sa proteksyon laban sa mga paghatol ng ibang tao sa isang tao. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng mataas na tiwala sa sarili o isang pagnanais na magmukhang cool o nakaistilong sa harap ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nakasuot ng salaming pang-araw. Kung makakita ka ng isang tao na may suot na salaming pang-araw, maaari itong mangahulugan na sa tingin mo ay hindi mo naiintindihan o nababasa ang mga intensyon ng kausap. Ang mga salaming pang-araw ay maaaring sumagisag sa kalabuan o kawalan ng tiwala sa mga interpersonal na relasyon. Maaaring nahihirapan kang malaman kung ano ang nararamdaman ng ibang tao. Ang panaginip na makakita ng ibang tao na nakasuot ng salaming pang-araw ay maaaring magpahiwatig na nakikipag-ugnayan ka sa isang hindi tapat na tao. Inilalarawan ng mga salaming pang-araw ang isang sitwasyon kung saan sinusubukan ng isang tao na itago ang kanilang pagkakakilanlan o motibo. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na maging mas maingat sa mga relasyon at iwasan ang madaling maimpluwensyahan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang salaming pang-araw. Kapag nasira ang salaming pang-araw sa isang panaginip, maaari itong magpakita ng iyong kahinaan o kawalang tatag sa pagprotekta sa iyong sarili. Maaaring may mga sitwasyon sa totoong buhay na nakakaramdam ka ng insecure. Ang simbolo na ito ay nagpapaalala sa iyo na bigyang pansin ang iyong kapaligiran at gumawa ng naaangkop na aksyon upang maprotektahan ang iyong sarili. Ang sirang salaming pang-araw sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nahaharap sa pagkawala. Ang panaginip na ito ay maaaring ilarawan ang isang lamat sa isang relasyon sa ibang tao. Bilang isang simbolo, ang pagbasag ng salaming pang-araw sa isang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na mag-ingat at mapanatili ang mga relasyon sa ibang tao. Biblikal na kahulugan ng salaming pang-araw. Sa ilang interpretasyon sa Biblia, ang salaming pang-araw ay kumakatawan sa pagnanakaw. Makakatulong ang mga salaming pang-araw na itago ang pagkakakilanlan ng isang tao.
Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip tungkol sa salaming pang-araw ay nagdadala ng mensahe tungkol sa panlilinlang o hindi tapat. Ang mga salamin na may ganitong partikular na disenyo ay nagpapahiwatig na hinahanap mo ang katotohanan o nasa proseso ng pagkuha ng mahalaga at mahalagang impormasyon. Bukod dyan, ang panaginip na ito ay maaaring maglarawan ng pangangailangan na baguhin o balansehin ang iyong paraan ng pamumuhay upang maging mas simple at nakatuon sa kung ano ang mahalaga. Ang pagsusuot ng salaming pang-araw sa isang panaginip ay maaari din magpahiwatig ng pagtanggi sa kasakiman na dapat mong ilapat araw-araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa beach at salaming pang-araw. Kapag ikaw ay nasa dalampasigan na may salaming pang-araw, ito ay sumisimbolo ng katapangan o tagumpay sa pagharap sa mahihirap na panahon. Ipinapakita nito na mayroon kang kapayapaan ng isip at kaya mong harapin ang mga mapanghamong sitwasyon ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng salaming pang-araw. Kapag nanaginip kang magbenta ng salaming pang-araw, maaaring nauugnay ito sa pagnanais na palayain ang iyong sarili mula sa mga umiiral na hadlang. Ang aksyon na ito ay naglalarawan ng isang mapagbigay na saloobin o pagpapalaya sa sarili mula sa isang bagay na naging pabigat. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na sumulong at pakiramdam na mas madaling ma-access at mas kapaki-pakinabang sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghiram ng salaming pang-araw sa isang tao. Kapag nanaginip ka manghiram ng salaming pang-araw sa ibang tao, maaaring ito ay isang senyales na masasangkot ka sa isang sitwasyon na nangangailangan ng ibang pananaw o bagong pananaw. Ang mga salaming pang-araw na hiniram mo ay kumakatawan sa kakayahang makakita ng mga sitwasyon sa ibang paraan. Nagbibigay ito sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang araw sa pamamagitan ng salaming pang-araw. Ang panaginip na makita ang araw sa pamamagitan ng salaming pang-araw ay naglalarawan na ikaw ay tumitingin sa mundo gamit ang mga salamin na pumipihit sa iyong pananaw. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na kailangan mong makita ang katotohanan o katotohanan ng mas malinaw. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na iniiwasan mo ang isang bagay na nakakaapekto sa iyong pag-unawa at pang-unawa sa isang partikular na sitwasyon.